Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang uh, gabi po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan. Muli po, nandito na naman po yung lingkod, Epifaniolabrador, sa ating pong programang Kumpirmado. At syempre sa ating pagpapatuloy, tulad po natin nakasanayan, binabati muna po natin ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy pong sumu, uh, sumusubaybay at tumututok po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador, maging sa ating mga kababayan sa sa gabi pong ito na nakatutok, maging sa ating mga bagong mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa gabi pong ito ay pag-uusapan natin ito pong si Harry Roque, na kung saan po ay uh, talagang uh, binabanatan ho ngayon ng uh, ating mga kasama o kaisa dyan sa Kamara at maging dyan sa Senado, na kung saan ito pong si Harry Roque ay talagang pilit na pinapaamin na ho upang uh, malaman na ng taong bayan kung sino talaga, ah, kung sino talaga siya at sino ang mga Duterte. Siyempre, kapag nabuking itong si Harry Roque, damay po dyan itong si Rodrigo Roa Duterte. So ang title po natin ngayon, Harry Roque, dinidikdik na ng Kamara at Senado. Alam nyo kasi mga minamahal kong mga kababayan, kung maaalala nyo po, nag-ugat po yung uh, uh, init ng Senado at init ng Kamara dito kay uh, Harry Roque nung uh, nagpakitang gilas siya. Kanino po ba? Kay uh, Senador Risa Hontiveros, na kung saan pinagalitan ho siya ni Senator Gatchalian dahil nga sa kanyang ipinakitang hindi maganda, no? Kumbaga, parang gustong sabihin ni Harry Roque na, oh, eto ko, kahit wala na si Digong yung ano pa rin ako, ma-impluwensya pa rin ako, magaling pa rin ako, walang isa man sa inyo ang pwedeng makatalo sa akin. Uh, pwede akong magkarapal, pwede akong gumawa ng mga gusto kong gawin dahil uh, siguro malakas ang loob dahil marami nang naipon, marami nang uh, pambayad sa mga judge na pwede niyang bayaran, no? So, Dahil po sa pinakita ni Harry Roque, para bang maraming, para bagang ang dating eh, marami po ang ano eh, para bagang nasindak. O, parang nasindak sila na ba, teka Roque, baka nakalimutan mo, dati ka lang na ano, na sekretary, hindi na ngayon. Para umasta ka ng ganun. Biro mo ha, halos ho lahat ng mga tao ni Duterte, mana ho sa kanya, walang galang, walang respeto. Pero, ngayon po, uh, dahil akala siguro ni Ro, akala niya lang, no? Uh, akala niya hindi siya matuturuan ng leksyon. So, dito po, kitang-kita po natin, makikita natin, ano, na grabe po yung kanyang uh, pinakitang uh, takot. No, kumbaga eh first time natin makikita na si Roque eh, 'di ba, na tumiklop, no, dahil uh, sinita ng isang uh, matapang na senador katulad ni Senador Gatchalian. So, kaya ko po sinabi na dinidikdik siya ngayon dahil para bagang sa ginawa niyang uh, reaksyon, sa ginawa niyang pambabastos kay Senador Risa Hontiveros, marami ang nasaktan. Kaya marami nakipag uh, marami ang naka, nakakita sa kanyang uh, pambabastos na kung saan ay parang pati Senado o pati Kamara ay nagalit na sa kanya. So para maunawaan ho natin kung saan po nag-ugat ito, kung bakit ito dinidikdik talaga itong si Harry Roque ngayon, panoorin ho natin mga minamahal kong mga kababayan.
Uh, so even after the testimonies of Chair Tengco and Attorney Fernandez, uh, minimaintain nyo pa rin po ba na hindi kayo lawyer ng Lucky South ninety-nine o kahit anong POGO for that matter?
I confirm that one hundred percent. And the reason po is, dala-dala ko po ngayon ng mga dokumento. Alam niyo po, ang attorney-client relations, kinakailangan po yan magkasundo ang partido because it is the highest fiduciary relationship. Kaya nga po yung tinatawag na attorney-client privilege, miski dito po sa Kongreso, hindi niyo mapapakontempt kapag na-invoke yung attorney-client uh, privilege. At sa totoo lang po,
Within certain uh, limitations, of course.
at sa totoo lang po, sana kinuha po ako ng Lucky Star na abogado. Bakit po? Dahil yung raid sa, sa Porac, unconstitutional po yan. Nag-raid po sila, kumuha sila ng uh, warrant of arrest galing sa Bulacan judge outside of jurisdiction.
Excuse me, sige.
Well, ano lang po?
Hindi natin iniimbestiga yung raid. We are investigating the POGO.
Yes, yes ma'am, but I'm just saying kasi, yeah, mabilis lang po.
So please just make your answer to this short kasi it was actually just a yes or no question.
Yes. Eh, ma'am, but ma'am, let us be fair because you have been insinuating I am a lawyer for Lucky South. That is why,
Uh, excuse me, the chair has not been insinuating anything. The chair and the, the members of the committee have been asking questions based on the testimonies, sworn testimonies of PAGCOR Chair Tengco, Attorney Fernandez of PAGCOR, and other resource persons. So the resource person will not impute any insitu- insinuation to the chair. Will please just answer the questions. The, the chair has given the resource person uh, leeway to answer the question.
Okay, the, the, okay, Your Honor, then, in the, in the interest of fairness, may I be allowed to dispute then the statement of the prior uh, resource persons?
So please answer properly. Uh, we will we will get to that uh, in the course of the questioning of the chair.
Okay, so the question again, Madam Chair, is,
Are do you maintain na hindi kayo abogado ng Lucky South ninety-nine or any POGO for that matter?
I maintain as an officer of the, the courts and under oath before the Senate of the Republic of the Philippines that I have never acted as legal counsel for Lucky South ninety-nine or for any other POGO.
All right. Pero tama naman pong totoo na nakipag-meeting kayo sa PAGCOR tungkol sa POGO sa Porac. Yes or no lang po?
Totoo po yun, nakipag-meeting ako, but as I said, ang uh, aking kasama po ay kakilala ko bilang Whirlwind Corporate Secretary and I have documents in my possession which I would like to submit now to the Senate.
Okay.
Kasi iba po yung usap-usapan lang, iba kapag notaryadong dokumento.
Yes, please do that. Thank you. Okay. And uh, definitely, yung pagtestimonya ng ibang mga resource persons ay hindi rin lamang ah, usap-usapan at may mga sinasubmit ding um, dokumento. Otherwise, the committee would not bother inviting them uh, again and again to, to the hearings.
Madam, may-
Ah, excuse me. I, I just like to ask the next question. Ah, so, ang topic ng mga meeting at pag-uusap nyo sa PAGCOR, and in fact, mga pag-follow up nyo sa PAGCOR, ay utang ng Lucky South ninety-nine ng mismong POGO. Tama po ba? Yes or no?
tama po yon.
Alright, salamat. So, hindi lang talaga Whirlwind, Lucky South ninety-nine din.
Pwede ba ho mag-explain?
So, ibig, pwede naman po.
Okay, kasi po ang Whirlwind is not only the lessor, they're also the service provider. Now, I appeal now to the um, officials of PAGCOR. Siguro kayo po mag-explain kung anong ginagawa ng service providers, including uh, Chair Andre Dominguez, because I had an opportunity to work with her.
Domingo po.
Domingo, no? Ang service providers po, sila talaga ang guma- nagbibigay ng lahat na kinakailangan ng mga POGO operators kasi POGO operators po, lahat yan Chino. Ni hindi po yan nag-i-Ingles. Kaya nga po meron silang mga representatives sa PAGCOR. Dahil sila mismo, they have no ability to communicate dahil nag-establish na nga sila ng mga independent uh, POGO hubs. So ang pagkakaintindi ko po talaga, trabaho po ng service provider na magbigay ng serbisyo sa kanilang mga kliyente.
Alright, Attorney, salamat. We will, the committee will ask further questions sa sa PAGCOR. Balik na lang po tayo dito sa Lucky South at, at PAGCOR, no? Ang sabi po nyo, you did not authorize the use of your name in the organizational chart that was submitted as an official attachment by Lucky South ninety-nine to PAGCOR.
Totoo po.
So, Kasalanan po yan ni Cassie Li Ong, tama ba?
Hindi po, kasalanan po yan ng kung sinong gumawa.
Hindi. Eh, sino ang gumawa?
Dahil wala naman pong establishment. Gumawa po niyan, Lucky South.
Yes.
Dahil sila po nag-a-apply.
Na si Cassie Li Ong ang isang ano doon, ang boss doon.
Wala po pa tayong ebidensya na nagpapakita kung sino nag-submit talaga ng mga dokumento, but PAGCOR can confirm kung sino talaga nag-submit ng mga dokumentong yan.
Mhm. Okay, we will ask PAGCOR that again later.
Pero,
We asked them before. Basta ang malinaw po sa komite ay yung organizational chart na yan na may drawing, may box, na legal, na nandun yung pangalan nyo, was one of the official attachments sa submissions ng Lucky South ninety-nine sa PAGCOR. And uh, finafal, sabi nyo nga, uh, finafa, uh, ang tawag nito, uh, uh, yung obligasyon ng POGO sa ng POGO na Lucky Star sa PAGCOR ang pinag-uusapan uh, ninyo sa PAGCOR. So, due diligence, uh, bilang abogado, dun sa mga diskusyong iyon, alam nyo kung ano yung mga dokumentong sinumite, alam nyo yung mga official um, attachments na nakalagay doon. Did you confront Cassie Li Ong about this or kinasuhan nyo ba siya na kung bakit nandun yung uh, pangalan nyo sa organizational chart?
Madam, nagagalit po kayo dahil sinasabi nyo, um, binibigay ko ng mga salita ang inyong bibig. Pero right now, you already assume.
Hindi naman ako nagagalit. Sinasabi ko lang wag niyong gawin yon.
Oh, pero ngayon po, sinabi nyo, you again insinuated that I had anything to do with the document. Ayan nga po ang sinasabi ko. Uh, as far as I know po,
Ah, at, at, mi- attorney, attorney, please stop using that offensive verb insinuating. I am a very plain speaker.
okay, I'm sorry.
Pwede nyo lang, oh, it's all right. Pwede nyo lang sabihin mali yung fact na sinasite, tinatanggi nyo yung sinabi ng ibang ah, resource person.
Okay. Mali po. Oo.
Apat na taon na po itong investigasyon. Halos wala na pong nag insinuate kasi dire-diretso na po mag-usap. Okay, so please ah, tell ah, tell the committee, ah, ki- kinonfront nyo ba si Cassie Li Ong or kinasuhan nyo ba siya? Bakit nandyan yung pangalan nyo sa organizational chart?
Well, unang-una po, nalaman ko lang na nandun ang aking pangalan nung nag-hearing po last time dito na sinabi ni Chairman Al Tengco. Pero bilang abogado and uh, naging professor ng constitutional law, I'm familiar with the rules of the Senate. And the Senate says that in proving facts, the rules of court apply in the suppletory character.
I don't need to argue with you about that, attorney.
Opo, pero ang sinasabi ko lang po,
But you don't need to, excuse me, excuse me, sandali po. You don't need to tell the committee what the rules of the Senate are.
well, I'm just citing po.
Please just answer our question. You don't need to cite.
My answer po is, that document is only evidence of its existence.
It's not necessary.
Pero para patunayan po yung katotohanan na nakalasaad sa dokumentong yan, dapat meron pong testigo na nakakita ng ginawa yung dokumentong yan, o di naman kaya testigo ng gumawa ng, uh, ng dokumentong yan, o di naman kaya yung testigo na pumirma ng dokumentong yan. Pag wala po yan, hindi po siya po pwede.
Actually, as I said earlier, excuse me, excuse me. No, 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 excuse me.
Ma'am, excuse me kasi
No, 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 excuse me, excuse me.
I'm sorry, madam, but I am a resource person invited.
Attorney Roque. Yes, it's all right. Yes, you are. Wait, wait, wait.
I was asked to answer.
Let me finish.
Hindi ko po maintindihan.
Yes, you already answered in excess.
Um, kapag gusto nyo akong tumigil, papatigil nyo ako kapag ako nag-explain.
Sandali po. Mm, yes, Attorney.
I thought we were engaged in the search for the truth.
<laughs> Oh, definitely we are. Attorney Roque, what I am saying, yes, and Sherwin.
Chair, uh, Attorney Roque, please be reminded to respect the chairperson.
I'm very respectful, Madam Chair.
Paano respectful eh nagsasalita siya, sinasabayan mo siya?
I apologize, uh, Senator Gatchalian. I apologize.
One more and I will I will cite you in contempt. And um, if you disrespect the chairperson, we'll be compelled to cite you in contempt.
I understand and I apologize, Your Honor.
Huwag mo naman sabayan siya, nagsasalita siya, siya ang chairperson.
Okay, Your Honor. I understand. I apologize.
So yun, nakita nyo, di ba? Nagkaroon ho ng uh, takot itong si Harry Roque. Eh, pagka nagkataon, kung hindi siya humingi ng sorry at hindi siya humingi ng pasensya o patawad sa ginawa niya, sa pambabastos niya kay Senador Risa Hontiveros, eh talagang tutuluyan ho siya ni uh, Senador Gatchalian. At kitang-kita niyo po, ah, first time narinig natin na marunong palang rumespeto itong baboy na ito. 'Di ba? Eh balahura eh, kumbaga manang-mana talaga sa kabastusan sa kanyang amo. 'Di ba? Yung kanyang pagiging tulonggis, manang-mana talaga. Kumbaga yung kanyang ginagawa kasi, alam nyo, paniniguro ho yun. Kasi pag hindi siya naniguro, talagang swak na swak, uh, swak na swak ho siya sa bilangguan. Alam niyo po kasi, nag-ugat kasi ito. Tingnan niyo pag nagsalita, oh, kumbaga parang babaliktarin pa niya yung PAGCOR, 'di ba? Pati yung chairman ng PAGCOR, 'di ba? Parang gusto niyang palabasin na gawa-gawa lamang ito para masira siya. Ano naman makukuha ng ng PAGCOR sa kanya, no? So dito mga minamahal ko mga kababayan, nag-ugat kasi ito nung uh, uh, kinanta, o siguro sinadya na rin ng Diyos na nadulas yung uh, chairman ng PAGCOR na sinabi niya na mayroong dating opisyal uh, ng kabinete ni Digong yun na protector. Ah, protector o nagpakilala sa kanya. So uh, mahaba kasing detalye ito. So pero para maintindihan ho natin at maunawaan ho natin yung uh, naging ugat ng lahat ng ito, kung bakit nga ba nakasentro at bakit na-involve si Harry Roque sa usapin ng Pogo, panoorin ho natin mga minamahal kong mga kababayan.
PAGCOR, uh, Chairperson Tengco, please. Sir, I wish to go straight to the point. In your media interview, sinabi niyo po na may opisyal ng gobyerno, specifically a former cabinet official, who lobbied on behalf of illegal POGOs. So, Chair, on September twelfth, twenty twenty-three, Lucky South ninety-nine Outsourcing Incorporated submitted to PAGCOR an application for internet gaming license. And I'll flash the application now.
Yung ifa-flash po, ito po yung ni-raid na POGO ng P A O C sa Porac, kamakailan lamang.
Baka Chair Tengco already wants to answer.
Ah, okay. So while we're uploading that uh, application letter, uh, so Chair, baka gusto niyo na pong sagutin yung yung tanong ko tungkol dun sa former cabinet official who lobbied on behalf of illegal POGOs.
Um, magandang umaga po, uh, Senator Risa.
Magandang umaga po.
Um, gusto ko lang pong sa pagkakataong ito ikwento yung nangyari sometime in July twenty twenty-three, kung saan um, mga ikatlong linggo po yun ng Hulyo twenty twenty-three, tumanggap po yung aking tanggapan ng uh, tawag mula kay dating Secretary Harry Roque. At uh, doon ay humihingi po siya ng uh, appointment sa akin. So, nung pong ikadalawamput anim ng Hulyo twenty twenty-three din, uh, nagkaroon po ng pagkakataon na bumisita po sa aking tanggapan sa PAGCOR nung po'y nasa <clears throat> Ermita pa kami. Uh, siya po'y nabigyan ng um, appointment at siya po ay dumating sa aking tanggapan. Kasama ko po noon uh, na sa aking tanggapan ay si Attorney Jessa Fernandez na nandito rin naman. Uh, siya po ang head ng uh, O G L D. Um, dumating po si dating Secretary Harry Roque, kasama po ang isang babae. At uh, ipinakilala po niya sa amin ni Attorney Jessa, ang babaeng yun ay si uh, Cassandra Li Ong.
So yun, mga kababayan. So doon po nang uh, nagsimula ang lahat. Nung uh, nabanggit po nitong uh, chairman ng PAGCOR, itong pangalan ho ni Harry Roque, na kung saan may kasama sa isang Chino. Ah, itong si Leong Bato, na kung saan itong uh, usapin po ito tungkol po sa paglapit ho nila o ni Roque sa PAGCOR para po uh, uh, hindi po mapasira, no, hindi mapasira itong uh, Lucky South at uh, tama ba ako kung daw nagkakamali, dahil nga sa ilang buwan nang hindi nagbayad, uh, hindi nakapagbayad. Uh, kumbaga eh, ang naging usapin ho nito ay tungkol po sa mga bayarin nila sa PAGCOR na nakita na uh, talagang uh, pasisira sila. So ang naging uh, pananggalang ho nitong uh, Lucky South na ito, o pasensya na kayo sa aking uh, tuta, ay ginamit ho nila si Roque. So ito naman si Roque, dahil uh, alam niya na malakas siya, kilala siya, may impluwensya siya dahil nga kilala siyang naging sekretary ni Digong, ayun. So ngayon, dahil nabubuking na nga siya, uh, kailangan niyang gumawa ng paraan para malusutan ito. Kasi lalong-lalo na't natuklasan na yung pinagmamalaki ni Digong yun ng mga pasugalan na pinasok niya dito na sinasabi niyang malinis, ay natuklasan na ho na siya namang dumi, siya namang uh, kung saan eh talagang uh, makikita mo na lahat ng kademonyuhan nandyan na sa loob ng uh, mga pasugalan na yan. Kaya hindi nakatakataka kung bakit mismong sa sariling lugar nila talagang hindi po tinanggap ng bansang China yung mga pogong yan, 'di ba? Pero si Digong yung uh, kung si Digong po ang tatanungin ninyo, si Digong yung uh, kung maalala ninyo kung anong sinabi ni Digong, 'di ba? O, para po sa ating mga kababayan, sige, panoorin ho natin, 'di ba? Kung papaano niya pinagmalaki at sinabing malinis ang nasabing mga Pogo Hub, di ba? Panoorin ho natin.
I will assure you, under my oath of office as President of this Republic, as elected by you, yan pogo na yan, insofar kami dito, malinis yan.
O, di ba? Ganun niya pinagmalaki ang Pogo. Ganun niya, kumbaga, ginawang malinis sa pandinig ng mga Pilipino yung mga yung mga Pogo Hubs na yan na kung saan natuklasan na napakarami pa lang, napakarami pa lang nagawang hindi maganda sa ating bansa. 'Di ba? O, kung iisipin mo talaga, siraulo talaga yung mga taong, masasabi natin, siraulo na lang talaga yung taong maniniwala kay Duterte. Kasi sinasabi niya malinis daw. O, eh ano ngayon itong uh, nangyayari? Ano ngayon itong natuklasan ng ating mga kapulisan, ng ating gobyerno? O, para maintindihan ho natin, para hindi na kung ano man, baka sabi sinisiraan natin, panoorin ho natin.
Kinumpirma sa D Z R H ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na may mga uniforme ng Chinese military nang nadiskubre sa loob ng sinusuyod pa ngayong Pogo facility sa loob ng Porac, Pampanga. Ayon kay P A O C Chief Undersecretary Gilbert Cruz, tatlong set ng uniformeng may markings ng People's Liberation Army ang nakita sa unang labimpitong gusaling napasok na ng otoridad. Pero nagpapatuloy pa umanong pagsiyasat ng P A O C dahil dalawamput siyam na buildings pa ang hindi nila naiinspeksyon sa loob ng sampung ektaryang compound ng Lucky South ninety-nine. Sa
Iniimbestigahan na ng mga otoridad kung saan at paano nakakuha ng pekeng B I R I D ang isa sa sinasabing big boss ng niraid na Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Nababahala tuloy ang P A O C sa pagkalat ng mga pekeng I D na ginagamit daw ng mga scammer sa pambubudol.
Inabot ng halos labing isang oras ang pagbubukas ng mga vault na ito sa isang Pogo Hub sa Pasay nitong Huwebes. Sa tatlumput dalawang vault na binuksan, halos pitong milyong pisong halaga ng cash ang narecover ng mga otoridad. Pati mga passport, financial records, credit card, debit card, laptop, cellphone at mga SIM card.
I-further forensics namin sila um, with the help of N B I, D F L, and C I C C. That's for now, including the cell phones.
Isa sa mga tinitingnan ay ang pagkakarecover ng mga crypto wallets at seed phrases na ginagamit sa cryptocurrency. Ang crypto wallet ay isang maliit na device na kinakabit sa computer na naglalaman ng cryptocurrency, habang ang seed phrases naman ay nagsisilbing password. Ang cryptocurrency ay alternatibo sa pera, pero wala itong pisikal na anyo. Kaya tinitingnan ng mga otoridad kung posible bang nagamit ito sa money laundering o pagpapalabas na malinis ang perang nakuha mula sa iligal na paraan.
Isang, isa pang boss ng umano'y Pogo Hub sa Las Piñas ang natuklasan ng mga otoridad na wanted din daw sa ibang bansa. Saksi si Salima Refran.
Mula sa dating pito, nadagdagan pa ang mga tauhan ng umano'y Pogo Hub sa Las Piñas na natuklasan ng P N P bilang wanted sa kani-kanilang bansa. Ang ikawalong pugante na hinahanap umano sa China, big boss raw ng kumpanya ayon sa P N P.
Na-issuehan siya ng warrant of detention at uh, lumalabas siya ay escapee from uh, China at uh, siya ay engaged in illegal activities based doon sa dokumento na provide sa atin.
Nadiskubre rin ng P N P na may mga menor de edad na dayuhang nagtatrabaho sa umano'y Pogo.
Nakuha na na rin po sila ng uh, kanilang mga affidavit sa tulong po ng kanilang respective embassies, pati na rin po ng D S W D. Additional human trafficking cases will be filed plus yung uh, violation po ng cybercrime laws natin dahil uh, nag, uh, tuloy-tuloy na rin po yung forensic investigation at forensic examination dun sa mga digital data.
Iniimbestigahan ngayon ang koneksyon ng sinalakay na Pogo sa Porac, Pampanga sa isa pang niraid na Pogo sa Bamban, Tarlac naman. Gayun din ang mga alegasyon ng torture sa Pogo sa Porac na nakunan pa ng video. Babala po mga kapuso, sensitibo ang video na inyong mapapanood. Saksi, si Salima Refran.
Sa video na hawak ng mga otoridad, nakuha raw sa loob ng Lucky South ninety-nine compound sa Porac, Pampanga, makikita ang ilang beses na paghampas ng bakal na retractable baton sa ulo at katawan ng isang lalaki. Ang babae namang ito na sinakluban sa mukha, paulit-ulit ding sinusuntok sa binti ng isang lalaki. Kaninang madaling araw, isang lalaking may bitbit na bed frame naman ang sinita ng P N P Special Action Force.
Oy, sino yan? Sino yan? Oy! Ano yan? Ay, stop, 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 stop.
Pero paglapit nila sa lalaki,
Ay, nakaposas yan? Sir, nakaposas, sir.
nagulat sila nang magpasaklolo siya sa kanila dahil nakaposas pala siya sa bitbit niyang bed frame. Meron siyang black eye at may malalaking pasa sa braso at likod. Tadtad din siya ng sugat at bakas pa sa kanyang damit ang natuyong dugo. Ayon sa C I D G, kidnap at torture victim ang lalaki na isang Chinese national.
Nagpupumiglas po siya according dito para po makatakas siya.
Kahapon, isa pang babaeng Chinese na kidnap victim rin at pitong Pinay na biktima naman ng illegal detention ang nasagip ng mga otoridad.
Sa kasamaang palad, kami po ay nakatanggap ng mga reports na yung lalaki na pinagbububugbog doon sa videos namatay na po. So amin pong hinahanap ang kanyang katawan, pero kami rin po ay nakatanggap ng uh, ng report ng kanyang katawan po ay cremate. So medyo mahirapan no, siguro tayo makahanap ng ebidensya kung pagdating doon sa pagkapatay sa kanya.
Sinisiyasat na rin ang umano'y koneksyon ng naturang compound sa umano'y scam hub na Zunyu Technology na naunang sinalakay sa Bamban, Tarlac noong Marso.
May mga na-recover po doon na mga evidence po na mga pwedeng uh, magsabi na itong mga incorporators po ng Lucky South ay kasama po doon sa illegal activities po doon sa Baofu compound po.
Dahil din dito, dininay ng PAGCOR ang aplikasyon para sa gaming license ng Lucky South ninety-nine. Iniimbestigahan din kung paanong patuloy na nakapag-operate ang Pogo Hub kahit walang lisensya.
Muli naman bumalik ang mga membro ng P A O C sa Lucky South ninety-nine Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Halos kasabay
Detained. No? Kinukuha yung kanilang passport, tinatago sila dito, hindi sila pinapalabas, pinupuwersa magtrabaho. At uh, ito ay pare-pareho sa mga Pogo Hubs.
So yun ang sinasabing malinis si Digong nyo, di ba? So makikita mo talaga kagagaguhan talaga ni Digong dahil lang sa dahil lang sa gusto nilang magkapera, dahil gusto nilang yumaman, gusto nilang, di ba? Oo. So dito mga kababayan, sana ay matauhan na ho tayo at sana ay gumising na po tayo sa katotohanan na kung saan yung mga Duterte yan, salot po yan sa lipunan. Yung mga taong yan, sila po yung nagbibigay ng kaguluhan, pagkabahabahagi, na kung saan ay halos ibenta na ho sa China yung ating bansa. Nakita nyo yung kademonyohan ni Duterte. Sana ho magising na po kayo sa katotohanan. So kaya nga po dito pinagsisikapan ho natin na uh, kumbaga eh, maimulat yung kaisipan ng ating mga kababayan sa katotohanan. Dahil pagka tayo ay nanahimik lang at di tayo kumilos, ako, marami po silang maluloko, marami po silang mailalagay sa kanilang mga bulsa. Pero hanggat nandito po ang programang ito, tayo ay patuloy na maglilingkod sa ating inang bayan at sa ating mga kapwa Pilipino. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat muli po. Tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.